Inangat ang uniporme, kupas na may bahid ng dahas. Dudublihin ko sahod nyo, wag na kayo lumihis ng landas. Hulihin nyo mga gumagawa ng masama, kahit pangalan ko nakataya. Akong bahala sa kaso nyo basta kayo ang nasa tama. Pero ano ang isinukli? Bakit kayo nagpunyagi? Pinakain nyo sa mga estranghero ang otsenta na lolo ay parang may mali. Pagkatapos ay angat ang inyong moral na dating mabababa. Grabe ang isinukli, parang dumukot ng tae. Tapos nilagay sa kamay, sabay sampal sa kanyang mukha. Mahal ko ang Pilipinas, di ako mapaapi. Ipinanganak ako sa bayang mapagtimpi. Ipaglalaban ko ang kalayaan kahit ako'y masawi. Sisikat din ang araw, muli tayo magsasamang nakangiti.